Ayan po ang aming asong si Podyot.
Pujot! Chickens! Chickens!
Makita nyo dito na healthy siya at masayahin na aso.
Chickens! Bu isaw.
Ito yung adopted na aso namin. Ayan. Hindi namin namalayan na malala na pala yung sakit niya. Kaya kahapon ng gabi, nakita na lang namin. Handalusay na si Podyot. Hindi siya kasi kumakain ng tatlong araw na. Papakainin pa sana ng kanyang tagapag-alaga na si Inday Ella. Kaso nakita niya na ganito na si Podyot. Wala kami magagawa. Malala na pala yung sakit niya. Palagi siyang sinisipon at nagmuta-muta yung mata niya. Paalam, Podyot. Mga past nine ng gabi, nawala na siya ng hininga. Mahal ka namin, Podyot. Paalam. Eh, Podyot, goodbye, Podyot. Ito na si Podyot. Ipatay din si Toto tayo. Si Podyot. Be. Hmm. Si Podyot. Ang latest adopted ni mother namatay. Dala na. Kaluoy ka napatay sa
Tiga-tiga. Sa na sa
ano ta? Wow, Podyot kaluoy. Nakakaawa si Podyot. Yan o. Tatlong araw na hindi kumakain. Ayan, dito sa ililibing. Oh, kaluoy ang Podyot. Dire, tabi-tabi. Nanay.
Sabay sabi.
Dire, dire ka. Tabi-tabi. Na, namo, tabi.
Juicy!
Ililibing si Podyot. Namatay. Kagabi.
Pudok na, pudok.
Si Podyot. Dire lang langga. Baw ah.
Sabi ako.
Baw, Podyot. Ano si Podyot? Hindi na kasi kumakain. Ang gamuta-muta ang mata. Sobra siguro yung hilanat.
Malalo ko daluma.
Hmm.
Rusel.
Yari ang iya libing to. Umok lang ang ano.
Mad press diya.
So diri man naging ano butangan ano uling.
Abi ko ginang
Mad press.
Tabi ng tabi.
katindog si ano tumamay pinakagdak.
Hmm. Ilibing si Podyot. Hmm. Da lang. Yan.
Look.
Tingin din sila sa paglibing kay Podyot. Ano, si Juicy, oh.
Just dila sa sinso.
Nag-upod pa si Juicy.
May permehan ng ginaaway.
Dito yan sa daan. Ayan, oh.
Eh, nagdupod-dupod.
Hmm.
Bas! Si Butjot?
Oh.
Tabunan nyo da si Podyot, oh. Hmm. Diyan ililibing.
Baw now.
Hindi ah, kagabi lang na isa napatay.
Sabla sabla na.
Patay na.
Mo kaluoy. Kaluoy kay Podyot. Daluma to.
Ay, sa liya dila.
Sa kwataya nung bababaw di gamay.
Agay! Katawa! Sabay.
Sige. Sa kwataya nung gan bababaw ako di mo dudong. Na, sige.
Hmm, gadiwal kali ang dila sina, oh. Go. Bye, Podyot. Hmm. Hmm.
Hindi na mag-
Hmm. Sige.
Init sa tren. Ay, no, no.
Nagreklamo na di karon mga skarmamangs.
Damo bulo.
Hmm.
Butangan nila.
Tinaniman ng ano, ano yan, ng
May flower, child.
mga bulaklak. Bye, Podyot. Rest in peace, Podyot. Yung adopted ni mother na aso.
Da lang
For how many years siya?
Yeah, may flower.
Pila na katuig si Podyot?
Ambot gani mo nagduwa na guro.
Tat Sobra na guro ito ah.
Ah, duwa na guro gani. Yeah, may flower.
Tatlo.
Stop that.
Hmm. Muka. Ito yung parang kamukha niya. Yung anak niya. Anak niya na ilang months na. February, March, April, May. February, March, April, May, June, July, August, September, October. Mga nine months na ito. Sila, yan pa ang kapatid niya. Anak din ng namatay. Ito yung talaga yung kamukha niya. Minsan nag-ano kami. Parang nanay niya si Podyot. Si Mocha yan. Ito naman yung anak niya. Last na anak niya, pangatlong anak. Dalawa sila. Ito yung sa bahay, ang isa. Hindi na makatayo dyan. Hmm. Pangatlong batch ng anak. Dapat sa kabulan, April. Six months, six months sila. Dito yung kapatid niya. Na ano yung paa.
Tawa ka mo.
Sa hulihan. <laughs> Ano? <laughs> Cubs! Mama mo na namatay na. Si Podyot. Si Cubs at si Con. Say!